Magandang araw sa inyong lahat, mga kapatid at mga kaibigan. Sa araw na ito, tatalakayin natin ang isang espesyal na tauhan sa Biblia, si Ketura, ang tahimik ngunit makabuluhang bahagi ng buhay ni Abraham. Kung mahilig kayo sa mga kwento sa Biblia na nagbibigay inspirasyon, nasa tamang lugar kayo. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong video. Tara, tuklasin natin ang kanyang kwento. Ang kwento ni Ketura, ang hindi gaanong kilalang asawa ni Abraham, ay nagsisimula sa anino ng isang pambihirang pamana. Si Abraham, na kilala na bilang isang dakilang tauhan sa Biblia, ay dumaan sa mga pagsubok, pananampalataya at katuparan ng pangako ng Diyos na siya ang magiging ama ng maraming bansa. Ngunit matapos ang pagpanaw ni Sarah, ang kanyang unang asawang pinakamamahal, isang bagong yugto ang nagbukas sa kanyang buhay. Isang yugtong puno ng misteryo at tahimik na lakas ng isang babaeng ng isang babaeng nagngangalang Ketura. Ang pagdadalamhati ni Abraham sa pagkawala ni Sarah ay nag-iwan sa kanya bilang isang balo sa kanyang katandaan. Sa puntong ito, inaasahan ng marami na magpapahinga na ang kwento ni Abraham, ngunit may ibang plano ang Diyos. Sa kalmadong panahon na ito, lumitaw si Ketura, isang babaeng ang pagkakilanlan ay balot ng mga katanungan. Sino siya? Saan siya nagmula? Ang ilan ay naniniwala na si Ketura ay maaaring isang aliping naging asawa, habang ang iba naman ay naniniwala na siya ay maaaring isang prinsesa o miyembro ng mas malawak na sambayanan ni Abraham. Ipinakilala si Ketura sa Genesis chapter twenty-five verse one na nagsasabing muling nag-asawa si Abraham at ang pangalan ng kanyang asawa ay Ketura. Sa payak na pahayag na ito, nagsisimula ang isang kamangha-manghang kwento ng pagmamahal, pamana at paglalaan ng Diyos. Nagkaroon si Ketura at Abraham ng anim na anak, sina Zimran, Joksan, Medan, Midian, Isbak at Suwa. Ang mga anak na ito ang naging mga ninuno ng ilang tribo na kumalat sa gitnang silangan at iba pang lugar. Ang pinakakilala sa kanila ay si Midian, na ang mga inapo, na ang mga inapo, ang mga Midianita ay nagkaroon ng mahalagang papel sa kasaysayan ng Biblia. Sa kabila ng influensya ng kanyang mga anak, si Ketura mismo ay nanatiling tahimik sa kasaysayan. Walang naitalang salita o kilos niya sa Biblia na nag-iwan ng palaisipan tungkol sa kanyang relasyon kay Abraham at sa kanyang papel sa sambayanan.
Isa ba siyang babaeng may matibay na pananampalataya tulad ni Sarah? Naramdaman ba niya ang bigat ng tipan ng Diyos sa kanyang asawa? Isa sa mga pinakakapananabik na bahagi ng kwento ni Ketura ay ang tanong tungkol sa mana. Malinaw sa Biblia na si Isaac, anak ni Sarah, ang tagapagmana ng tipan ng Diyos. Gayunpaman, binigyan din ni Abraham ng mga regalo ang mga anak ni Ketura bago siya namatay. Sa Genesis chapter twenty-five verse five to six, nakasulat, ibinigay ni Abraham kay Isaac ang lahat ng kanyang ari-arian. Ngunit sa mga anak ng kanyang mga aliping asawa ay nagbigay siya ng mga regalo at habang siya'y nabubuhay pa. At habang siya'y nabubuhay pa, sila'y kanyang pinalayo kay Isaac patungong silangan sa lupaing silanganan. Ang hakbang na ito ay nagdudulot ng mga tanong tungkol sa layunin ni Abraham. Ang pagpapalayong ito ba ay upang protektahan ang mana ni Isaac? O ito ba ay isang paraan upang tiyaking magkakaroon ng sariling landas ang mga anak ni Ketura ng walang alitan? Ang kapapanabik na tanong ay kung ano ang iniisip ni Abraham para sa mga anak ni Ketura at kung paano nila tinanggap ang kanyang desisyon. Ang mga inapo ng mga anak ni Ketura ay naging mga kilalang tribo at bansa. Ang mga Midianita, halimbawa, ay nagkaroon ng maraming interaksyon sa mga Israelita sa kasaysayan, minsan bilang mga kakampi, minsan bilang mga kaaway. Si Moses, ang dakilang tagapagligtas ng Israel, ay nag-asawa kay Sipora, isang babae mula sa tribo ng mga Midianita. Ang koneksyong ito ay palihim na nag-uugnay sa pamana ni Ketura pabalik sa pangunahing kwento ng bayan ng Diyos. Tahimik ang Biblia tungkol sa pananaw ni Ketura sa panahong ito. Naiintindihan ba niya ang kahalagahan ng mga kapalaran ng kanyang mga anak? Alam ba niya ang tensyon ng maraming idulot ng kanilang lahi kay Isaac? Ang tensyon ng mga hindi nasabing posibilidad ay nanatili na nagpapalapit sa atin sa kanyang mundo. Ang buhay ni Ketura ay nagpaalaala sa atin na hindi lahat ng tauhan sa Biblia ay may malalakas na tinig. Ang kanyang lakas ay nasa kanyang tahimik na pagtitiis at ang pangmatagalang epekto ng kanyang mga anak. Siya ay isang patuto sa ideya na ginagamit ng Diyos kahit ang ilan maliit na mga tauhan sa kanyang dakilang kwento upang tuparin ang kanyang mga layunin. Nang mamatay si Abraham sa edad na one hundred seventy-five, siya ay inilibing sa tabi ni Sarah sa yungib ng Macpela. Ang gawaing ito ay nagpapakita ng sentralidad ng papel ni Sarah sa buhay ni Abraham at sa tipan. Gayunpaman, ang kontribusyon ni Ketura ay hindi mas mababa ang halaga. Ang kanyang mga anak ang nagdala ng pamana ni Abraham sa mga rehiyon at tao na lampas sa linya ni Isaac. Nakawiwili kung ano ang maaaring naramdaman ni Ketura sa huling mga araw na ito.
Nakita ba niya ang sarili bilang tagapag-alaga ng pamana ni Abraham? Naunawaan ba niya ang hinaharap ng kanyang mga anak at ang kanilang papel sa paghubog ng kasaysayan? Nanatiling tahimik ang Biblia na nag-iiwan sa atin upang mag-isip tungkol sa lalim ng kanyang damdamin at ang kanyang pagninilay sa isang buhay na mabuhay sa anino ng kadakilaan. Ang buhay ni Ketura ay nag-aanyaya sa atin na yakapin ang misteryo ng mga di kwento sa Biblia. Bagaman maaaring hindi siya sumikat tulad ni Sara at Hagar, ang kanyang papel ay mahalaga sa mas malawak na kwento ng mga pangako ng Diyos kay Abraham. Sa pamamagitan niya, nakikita natin ang bawat buhay, gaano man katahimik, ay maaaring magkaroon ng malalim na epekto sa mundo. Ang kwento ni Ketura ay puno ng misteryo, tahimik na lakas at pamana. Bagaman nagbibigay lamang ng kaunting impormasyon ang Biblia tungkol sa kanyang buhay, ang mga bahaging ito ay bumubuo ng isang kwento ng pananampalataya at layunin. Ang pangalan ni Ketura na nangangahulugang insinso sa Hebreo ay sumisimbolo sa isang buhay na tahimik na umangat ngunit nag-iwan ng halimuyak sa kasaysayan ng bayan ng Diyos. Sa pamamagitan niya, naalaala natin ang kapangyarihan ng plano ng Diyos at ang kagandahan ng bawat papel sa kanyang banal na kwento. Tayo po ay manalangin. Ama naming Diyos, salamat sa mga aral mula sa buhay ni Ketura. Tulungan mo kaming makita ang halaga ng bawat papel na ginagampanan namin sa iyong plano, gaano man ito kaliit o katahimik. Turuan mo kaming magtiwala sa iyong mga layunin at maglingkod ng may buong pananampalataya. Gabayan mo kami sa aming mga hakbang at punuin ang aming buhay ng iyong biyaya at pagmamahal sa pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan ninyo ang kwento ni Ketura, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Samahan niyo kami muli sa susunod nating video para sa isa pang napaka-inspirasyong kwento mula sa Biblia. God bless and bye-bye.